Kadlawon pa kuno sila nang hakot.
Unya sir, kumusta naman to na sa buhangin nagkitaguan sa private area ko tingali confiscate na to sir.
Mao na ni.
Mao ni.
Mao ni.
Mao ni ah, sa mga bago pa lang naka-tune in, akong balikon.
Hmm.
Ah, mo ni siya nga mga election paraphernalia ang nasapon dito sa usa ka private nga balay sa Buhangin, Davao City, mga kabrigada, din gikarga sa duha ka duha ka wing van
Hmm. Pwede, pwede i-tampered ang kung dito ka sa kuan wala gwardiya, wala tanan, pwede i-tampered nila dito.
sa duha.
Binuangan nila.
Unload na nila karon kay ni ang mga diri karon sa Comelec.
Hmm. Muna tanan kining gamitan ning mga iya sa eleksyon, puro ni kuan, puro ni in question.
Gawas to nila tanan for Davao del Norte.
Kani in question, question mark.
Ano yung mga solar? Ano yung mga solar kani?
Kini nga solar daw kuno nga di pud pwedeng ipakita, in question gyapon ni siya.
Para sa mga Kapitolyo daw nga way kuryente.
Tanan nga mga gamit diri nga niabot, in question na ning tanan. Hmm. In question na ni. Wala nay kuan na ni. Hmm. Daghanang na kuan na extract nga mga Davao del Norte nga mga boxes.
Comelec.
fifty-six ni sa kabuok. May one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine. Ito gahanap pa na nila, oy, twenty-nine pa lang out of fifty-six.